Ferolino Vlog. Ferolino. Ferolino Vlog.
Ferolino Vlog.
Ferolino.
Ferolelo.
<laughs> Pasok kami, te. Ito po yung bahay ni ate. Anong pangalan niyo po, te?
Rose.
Rose?
Rose.
Luz? Ilang taon na po kayo?
Ako?
Oo.
Na, 48 na ako.
Ha?
48 na.
48. Ah, may asawa ka?
Oo.
Asaan ang asawa mo, te?
May asawa na.
May asawa na rin?
Hindi, nagtatrabaho.
Oh. May anak ka po?
Ha?
May anak ka?
Oo, may dami na kami anak.
O, nasaan ang mga anak mo?
Doon nagtrabaho sila.
Ah. Na magpapaganda ka pala. Talo mo pa pala ako, te.
Ha?
Hindi ako marunong maganyan eh.
Ako ang kinakwento ko sa inyo, totoo.
Buti pa si ate, maganda. Si Ate Luz, maganda si Ate Luz.
Susulat lang dito araw-araw.
Oh, sige, te. Salamat. Dito kayo nakatira, te. Ah, dito kayo natutulog?
Dito lang natutulog.
Sino kasama mo dito?
Ha?
Sinong kasama mo?
Yun, sa taba.
Oh.
Tagbago yun.
Ano po ba to, te? Aray ko, te.
Ah, product yan sa ano, Dixie.
Ha?
Product sa Dixie.
Oh, may mga laman nga.
Oo.
Ang dami.
Mag-inom na kayo.
Baka expire na to eh.
Hindi.
Chinese to, oh. Hindi natin kasi alam eh.
Hindi pa yan nag-expire.
Wala, ang dami. Akala ko mga ano, mga tawag nito, silka na sabon.
Panibago, panibago lang mga product.
Ang dami, oh.
Nakasal kasi namin yun.
Ha?
Pagkatapos, ano, na-overripe na. Gawa na ng juice.
Oo nga. Ah, ganon.
Doon na na-stock, di ba, doon sa, ano, sa main square.
Saan ka nagsasaing, te?
Doon sa gilid.
Ah, may saingan pala dito.
Wala, ano lang.
Ah, wala. Ano lang.
Hintay na ano, may tambayan no.
Oo nga. Tagal ka na ba dito?
Oo.
Oh! Ilang taon na?
Dito?
Oo.
Tagal na, 94 pa kami dito. Na, babalik-balik ang tatay. Kami sa aking tatay dito. 1970, 72.
Oh?
Kahit nasa Misamis kami, dito kami pumupunta.
Taga Misamis ka? Ah, Bisaya.
Dito ay pumupunta pag mayroong pagmamasyal.
Wala kang balak umuwi ng Misamis, te?
Mayroon lagi, naghihintay lang sa sasakyan.
May sasakyan kaya?
Oo.
Oh, ang yaman niya pala, te.
Ang problema lang kaya wala sasakyan. Wala kami kalsada.
Ah. Wala kang kalsada?
Oo, wala pa kami kalsada papunta rin.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Ah.
Wala kami pamasahe.
Ah, ganun pala.
Kaya sabi, eh, magpalibre na lang kami ni, ano, ni President Duterte.
Oh, President Duterte, magpalibre si ate magpamasahe uwi ng Misamis. Misamis Oriental?
Buwan-buwan.
Ah, okay. Misamis. May kamag-anak ka dito, te?
Oh, kamag-anak yun sila, paligid na.
Ano ba to bitay-bitay para mang ano, Christmas ano?
Oo, dekorasyon na lang.
Ang galing mo, te, ah. Ang ganda.
Na,
Oh, daming dekorasyon si ate, oh. Pang Pasko yan, te.
na, bagnot na naman.
Ah.
Wala sundang dito.
Ngayon sa araw-araw, anong ginagawa mo?
Meron lang, sulat.
Mag-laptop ka lang.
Oo.
Oh, may ano pa si ate, keyboard, oh.
May sulat naman sa tanan.
Anong isusulat mo?
Kahit ano.
Oh, ah, baka magsulat ka sa jowa mo. Baka may jowa ka, te.
Wala ko yung <laughs>
Wala kay uyab?
Ano yan? Mayroon lang asawa.
Ay, may asawa.
Tagal lang kami ano.
Oh, ilang anak niyo? Ilang piraso?
45 kami.
55?
45. 45.
45? Ang dami <laughs> anak, te. Grabe. <laughs> Matindi, ah.
Oh.
45 pa lang anak ni ate, mga kabibi, oh. 45. Ang daming anak ni ate.
Let's go. Asa ba magikan niya?
Sa balay, nga, moari mi diri sa imo. Pupunta kami dito kasi magbigay kami ng konting tulong. Ayan.
Wala kaming ano, wala kami sala.
Walang?
Wala pang withdraw.
Parang, ah, may ATM ka.
Wala, nahadlok na mag ano ka, nawawala yung aming ATM.
Ah, nawala yung ATM mo? Ah. So, ibig sabihin, marami ka palang pera sa bangko, te.
Mahadlok na mag ano. Pera lang ano, pamagtalaan.
Ah. Ganun ba? Hawakan mo nga, te. Marami ka palang pera, te. Kaso lang di mo ma-withdraw, no? Pwede makahingi ng pera sa'yo, te?
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Pwede makahingi ng pera?
Wala lagi, wala checkbook.
Wala kay checkbook? Ah, wala pala eh. Hanapin mo, te, para ako naman bigyan mo, te. Para masaya naman yung buhay natin. No? O, ito, te, ha. Ito yung handog namin sa'yo, te, ha. 5 kilong bigas, ha. May pangsaing ka na. O, habang hinahanap mo yung checkbook mo.
Salamat, salamat. Oh, wala bitaw, ang gitapon mo dalawa.
Anong gilabay man nimo? Bakit tinapon mo?
Eh, wala ba ko sa asawa?
Wala yung asawa mo? Na nabuang na.
Ila.
Pag akong dimungkong ba?
Sabi ay gitapon.
No, tinapon mo? Na marosep.
Ayun lang, na, pinag-aabot na sa akin yung pinsan ba? Katulad yan, gawa niya ano, yung dalawa, gawa nila kay Mark.
Sa'yo yan, yung ginawang iMart.
Sila ang gumawa niyan.
Ah, yung asawa mo.
Oo.
Ah, yung asawa mo ang gumawa sa iMart.
Ewan ko kung sino. Oo, kauban sila.
Oh.
Kaya ako punta doon. Pangit ko.
Lakasan mo yung boses mo, te. Di marinig eh. <laughs> Di ko marinig boses mo.
Hindi pa ako pumunta.
Ah, hindi ka mapumunta.
Oo.
<laughs> Nabingi na, wala pang almusal eh. <laughs> Ah, bakit ang hina ng boses mo, te? Bakit?
Gikapoy, gikapoy na, gikapoy ako sa kakano.
Nganong gikapoy man ka? Bakit ka napagod? Ha?
Ano?
Ay, pag papagod-pagod, dapat magpahinga ka.
Sa init o ulan, mainit.
Oo nga. Kaya ngayon, sa panahon ngayon, bawal magkasakit.
Ay, nainis lagi ako. Mayroon akong ano, nagtrabaho sa ano, sa construction.
Ah.
Ahente ba?
Ah.
O, nag-ahente ako, nag-ahente ko daw sa Lepanto,
Mm.
sa tiles, nag-ahente ako. O, kaya, ang problema, wala lagi eh. Ipagawa ng balay.
Mm.
Ang problema hanggang ngayon, hindi pa nahuman.
Hindi pa natapos yung balay nyo.
Hindi pa nahuman sa mga,
Malaki ba yung balay nyo dyan pinagawa?
Yan o, dyan sa kabila.
Ay, ito sa Food Hub.
Oh.
Oh, ang laki nga. Ah, yayamanin pala to si ate eh.
Dalawang story kasi yan dapat.
Oo.
Yan ay nalapad.
Oh.
Mabaw kayo ang ano, mabaw kayo. Ano.
Ah, ikaw pala may-ari dito.
Mabaw kayo ang
Ah, galing ni ate ah.
Hindi totoo yan.
Mabaw ang haligi ba?
Oo.
Akala nila bata pilit magawa.
Pala.
Mabaw yung haligi.
So ngayon, te, ito yung ano ibibigay ko sa'yo. Nag-almusal ka na ba, te?
Oo, hindi pa kami nag-almusal.
Ito, te, dalawang Argentina ha.
Nagkape lang kami. Mabuti pa kayo na nakapamigay kayo ng ano.
Oo, kahit papaano, te. Oh, tapos dalawang sardinas pa. Ano lang, hinati-hati ko lang sa bibigyan ko kasi di naman ako mayaman, te. Oo. Ano lang, share the blessings. Tapos tatlong pansit canton, te, ah. Ano pa sa almusal. Unti lang to, te.
Hello po.
Tapos apat na chicken noodles. Tapos nagaganito ka ba, te?
Energy.
Energen? Nainom ka? Oh, sige, may Energen ka.
Salamat ha. Akala lang kakalimutan na.
Oo.
Akala lang kalimutan na.
<laughs> Oo, maraming salamat daw, sabi ni ate. So, ano masasabi mo? Ano, te? Sabihin mo.
Sige pa, saya, saya, salamat.
Sabihin mo, maraming salamat, Ferolino Vlog.
Thank you. Kasi may nag ano, na mabuti na lang naka sa pangalan nga, ano? Nagkaalala.
Oo. Ako, te, si Charlene. Charlene pangalan ko. Tapos, meron akong YouTube channel, Ferolino Vlog. Magpasalamat ka sa Ferolino Vlog, te. Sabihin mo.
Ay, thank you na nga sa ano,
Ferolino Vlog.
Ano yun?
Ferolino.
Ano?
Ferolino Vlog.
Herolino Black.
Ferolino.
Herolelo.
<laughs> Ferolino. Ikaw.
Herolelo.
Eh? <laughs> Pag sure, te. Sabi mo,
O, ano yan?
Ferolino.
Heroleno nga naman.
Oo. Ferolino Vlog.
Ano sila
We interrupt this program for a special news bulletin.
yung namigay.
Oo. Si Ferolino Vlog, ate, ang namigay nitong mga kunting ano sa inyo, tulong.
Oh, ako nga nagpadala ako kay Mr. Chan eh.
Oh?
Oh, nagpadala ako para makarating ang tulong dito. Sila lang mamili.
Ah, si Mr. Chan.
Oh.
Ah, yayamanin pala to si ate eh. Okay na yan, ate, nakatulong ako sa'yo, makatulong ka rin sa iba. 'Di ba? Ganun na naman ang buhay eh. Kasi pandemic tayo, may COVID eh. Delikado eh.
Sige na, salamat.
Oo. Salamat, te. Bye-bye, te. Uwi na kami, te, ha.
Oo. Oo.
Oo. God bless, te.
Oh, sige po, thank you.
Bye-bye.